Welcome mga kabamski, ka-friends, ka-followers. Ania na pud kita sa atong Real Talk karon, no? So, last post nato gisgutan nato kung unsa kalisod ang panahon karon. Karon magisgot kita mahitungod sa kung unsaon nato pag-overcome sa atong mga problema. Sa karon nga panahon, ang problema dili gyud nato malikayan, no? Ika nga wala daw problema. Kung ikaw walay problema, abnormal daw ka. Pero in reality, tinuod gid baya, no? As kita person, as kita tao, naa gyud tay problema. So wala man siguro yung tao nga walay problema, tama ba? No? Karon, mga kabamski, ginaunsa ninyo pag-overcome ang mga problema? So sa atong Real Talk karon, ang problema always na siya nga mag-uban-uban kanato. Pero bisan pa nga nag-uban-uban na sa atoa, kita mismo sa atong kaugalingon andam ta. Andam ta nga i-welcome ang mga problema, no? Pasalamat ta, no? Naa nay problema kay nganuman dili man ta ma-challenge. Dili ta ma-challenge ang atong kaugalingon kung walay problema. Busa kita pod mismo andam ta nga modawat niana. Ug ang imong kaugalingon andam gyud nga mo mo sulbad o mo mangita og pamaagi nga kana nga problema imong ma-overcome. So as kita nga mga tawo, kinahanglan nato og kusog pod, no? Kinahanglan nato og kusog, ngita og kanang mga advice sa imong ka amigo, amiga o sa imong mga kaila nga suod nimo. So karon, ang problema naa naman gyud na siya, di naman na siya mawala. So kana siya, ang ato lang buhaton is unsaon nato pag-overcome ana. So one tip lang mga igsuon, no, o mga kabamski. So sa pag-overcome sa problema, pasalamatan nato, no? Dayon ikaduha, ampo sa Ginoo. Ampo kita sa Ginoo, no? Iampo nato sa Ginoo nga kana nga problema lumalabay lamang mga igsuon. Tinuod mga igsuon, no? Ako personally nakaamgo ko og mga problema, daghan ko problema nga na na encounter. Pero tungod sa akong lig-on nga pagtuo sa Ginoo, ako nagtuo nga ang problema lumalabay lamang. Busa kita mga igsuon, kita mga kabamski, maging malig-on ta sa pagsulbad o pag-overcome sa atong problema. No? Dili man na sa diha masulbad dayon, pero ang Ginoo naa na siya giandam nga kasulbaran para sa imong mga problema. So ayaw kawalag paglaom, balik ta sa Ginoo, daygon nato ang Ginoo o pasalamatan nato ang Ginoo. So as advice mga kabamski, atong i-follow ang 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 sugo sa Ginoo mga igsoon. So inana lang, daghang salamat. I hope nakatabang ko. God bless.